O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman, eh, sila lang daw yung, ano, yung, <laughs> ang tawag dyan, parang politika eh, yung statement eh. O ito, o, wag na ho kayo lumayo. O, ito ha, patunay. Una, si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. O, pero inaprobahan ko lahat yung programa niya. Si Congressman na Maceda, hindi rin natin yan kapartido. O baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? O, eto alam ng taga Maynila to. Alam ng taga Maynila, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila. Eh, kabago-bago pa lang naman ang eleksyon eh. O, si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta, o, sabi ko, o, basta, ito, kukunin mong permiso. O, kukunin mo to. O, eh, kukuha. O, inaprobahan ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng taong bayan? Hindi. O ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin yung kapartido. O inaprobahan ko din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. O sige, approve. O. Eh kaya lang, kayo ba, gagastos kayo ng 19 million pera ng taong bayan? Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun? Aprobahan mo ba yun? Eh, unang-una, tama rin siya. O, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maynila. O eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, oh, gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. O, 19 million yun. O, nasaan ang pera ng taong bayan? O, ngayon. Ito, distrito, pagitan ng 3rd District at 4th District. Kinansela ko to. Kinansela ko to. Ay, dito ko yata in-announce yun eh. Kinansela ko to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O, pagawain ng DPWH. District 3 and District 4. O, ito yung Dimasalang. O bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan, isasara yung tulay eh. O. Hindi ngayon magugulat ang taong bayan. O. Tanong, ikabubuti ba to ng taong bayan? Opo. Kakampi ko ba sa politika yung si Joel Chua? Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan.
Kaya, anong nangyari? Oh, nakagawa ngayon ang MTPB ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dimasalang. Oh. Ano ang maganda rito? Oh, ayan po, approve po. Ano po maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang binayaran buwis o what you call contractor's tax sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binayad. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehiyo o yung para sa kanila kung ano man. Kung sino man yun.